Hello guys! Andito na naman ako ngayon para mag-share na naman ako sa inyo. Bali, ang i-share ko na naman yun sa inyo ay tungkol guys sa yung ano guys, yung mga nagtatanong sa akin yung sa, di ba mayroong mga Black Obsidian 12 bracelet. Yan guys, meron nun, di ba? Meron ngayon guys na mas maganda siya. Mas maganda siya guys. Ang tawag dito kasi ito guys ay rare. Kumbaga Himalayan yan guys, Himalayan mantra. Hayan guys, ito ay rare na ano, kumbaga yung para bang kagaya ng dati na na-share ko sa inyo, yung sa Black Obsidian 12 bracelet. Yan guys, ito ay mas, kumbaga mas maganda. Mas maganda guys, mas maganda ang dala niyang swerte. Yan guys, ang ibig kong sabihin kasi marami ang nagtatanong sa akin ito guys kung para saan ito. Yan guys, ang ibig kong sabihin, kumbaga napakaganda nito guys na Himalayan mantra ha. Himalayan mantra. May piyaw din yan guys, may piyaw. Kaso ito guys ay original ito guys eh. Kumbaga original. Yan guys, mahilig ako sa pampaswerte. Tapos kapag sinusuot ko ito guys, ay kumbaga nakaharap dyan guys sa ano yung bibig niya. Yan guys, ang ibig kong sabihin. Tapos inaano ko yan lagi, nasabi ko, magdala ka sa akin ng swerte sa buhay. Swerte, magdala ka sa akin ng swerte ha. Tulungan, yung swerte, pera, o yan, pera, di ba? Dahil ang pera ngayon napaka-importante. Yan guys, kasi kung walang pera, hindi tayo makakakain. Yan guys. Kung walang pera, wala tayong matitirahan. Lahat guys. Pero unang-una, huwag tayong makakalimot sa taas. Yan guys ang ibig kong sabihin. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kaya kumbaga gumagamit ako nito guys ha. At kumbaga subok ko na rin itong ano na to, Himalayan mantra na lang ang itatawag ko dito yan guys ha. Tapos ngayon guys ha, baka mamaya may mga ano na naman guys ng YouTube ko. Kasi minsan kinakapi nila guys ang YouTube ko tapos mag-a-upload sila sa mga fake na Facebook. Ginagamit ako guys ha. Ayan guys, ang ibig kong sabihin, ang Facebook ko ay isa lang, Askim Julie Janim. Para bang Askim Julie Kanim. Yan guys, pero Janim yan pagdating sa Turkish. Yan guys, ang ibig kong sabihin. Tapos ngayon guys, para saan ba ang Himalayan mantra na to na kumbaga talagang nagdadala ng swerte sa atin? Yan guys, ang ibig kong sabihin ha. Sa mga nagtatanong sa akin sa bagay niyan, sasagutin ko kung para saan yan. Yan guys, ang ibig kong sabihin. Unang-una guys, ito guys ay nagdadala ng kumbaga kasaganaan sa buhay natin. Yan guys ang ibig kong sabihin ha. Kaya ako alam nyo talagang napakahilig ko sa pampaswerte. Sige ko lang ang ano ng pampaswerte. Pero ang balik naman sa akin yan guys ay kumbaga triple naman. Yan guys ang ibig kong sabihin ha.
Kumbaga, nagdadala siya ng kasaganahan ng buhay ng isang tao na kung sino man ang nagsusuot sa kanya or gumagamit. Yan guys, ipapaliwanag ko isa-isa sa inyo. Yan guys, nagbibigay ng kasaganahan. Tapos yung mga pangarap mo, nakakatulong ito guys para maabot mo yung mga pangarap mo. Kunyari lang, pangarap mo, ano ba ang pangarap mo? Ako, ang pangarap ko, kumbaga gusto ko magkaroon pa ako ng isang bahay. Yan guys, ang ibig kong sabihin, syempre magandang hanap buhay, negosyo yan guys. Kumbaga, ito guys, tapos syempre kailangan healthy tayo. Yan guys, ang importante sa atin. Yan guys, ang ibig kong sabihin. Kumbaga, ito guys ay makakatulong sa atin para maabot natin yung mga pangarap natin, yung mga ninanais natin sa buhay. Yan guys, ang ibig kong sabihin, nakakatulong ito. Yan guys, kaya kumbaga napakaganda ng Himalayan mantra na to. Ito guys ay mas ano ito guys doon sa ano yung sa Obsidian 12 bracelet. Yun guys, kumbaga mas ano siya, mas maganda siya. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kasi ito guys ay rare. Rare ito ha, kumbaga medyo mahirap ito guys ha. Himalayan mantra. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos ito guys ay nagdadala na din ito guys ng swerte. Ha? Swerte sa hanap buhay. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kahit na anumang hanap buhay natin dyan guys, ito ay makakatulong ha. Negosyo man yan guys o trabaho. Yan guys, kumbaga ang mga bagay na ito guys ay makakatulong sa atin para kumbaga magkaroon tayo ng swerte sa trabaho or negosyo. Kasi may mga tao talaga guys na kumbaga minamalas sila sa hanap buhay. Yung mga hanap buhay nila, trabaho nila or negosyo, may mga tao na ganun. Kumbaga kahit papano guys, ito guys ay makakatulong sa atin para magdala sa atin ng positibo pagdating, positive pagdating sa hanap buhay, trabaho man yan guys, o negosyo. Yan guys, kaya kumbaga maganda ito. Talagang kumbaga gumagamit ako nito. Marami akong porsilas guys na mga pampaswerte dahil napakahilig ko nga sa pampaswerte. Yan guys, kung ano mga mutya, yan guys. Pero sa mga pampaswerte guys na mga ganito, pinipili ko yan guys. Kumbaga sinusubok ko muna yan guys ha. Tapos ngayon guys, ito din guys ay kontra sa mga yung mga negatibo, mga negatibo guys na kumbaga mga negatibo na gawa ng mga masasama or evil ha. Evil, alam na natin may mga evil eye, kagaya ng sinasabi ko sa inyo, may mga evil eye. Kumbaga ito guys ay nakakakontra.
Sa mga evil eye na yan. Yan guys, ang mga evil eye na yan guys, ay pinaliwanag ko yan dati sa inyo guys. Ang mga evil eye na yan ay kumbaga isang tingin lang sa isang tao, lalo na kapag ito ay may inggit sa'yo. Yan guys, ha, pwede yan magpakawala ng maldisyon, madali kang talaban. Kumbaga ito guys ay nakakatulong para magbigay ng proteksyon sa'yo sa mga evil eye na yan. Ha, yung mga tao na yan na mga hindi magaganda ang nasa utak, mata pa lang nila, isang tingin ay talagang lusaw ka na. Yan guys, may mga tao na ganyan na talagang minsan nagagalit, tingin talaga nila. Talagang ang sama ng tingin guys, yung tingin nila yan guys ay may kahulugan na pala yan, may ibig sabihin na yan. Yan guys ang ibig kong sabihin, nagpapakawala na pala ang utak niya ng sumpa or kahit na maldisyon, yan guys ang ibig kong sabihin. Kaya mahirap, kaya minsan inaabutan tayo guys ng kamalasan. Para bang minsan nararamdaman natin down tayo, yan guys ang ibig kong sabihin. Para bang ang hanap buhay natin, ang trabaho natin nung nakaraang taon, nakaraang buwan, maayos, tapos para bang bigla tayong bumababa. Minsan nakaka-encounter tayo guys ng mga evil eye na yan. Ha, yan guys, minsan tao na mismo o kapwa tao natin yung magpapabagsak sa atin. Yan guys ang mahirap sa mga ganyan. Ha, lalo na kapag may inggit yan sa'yo, yan guys. Ha. Kumbaga ito guys ay nagdadala din ng proteksyon para makaiwas tayo sa mga evil eye na mga ganyan. Kahit na anong evil pa yan o kahit na ano pa yan guys na mga masasama, ha. Ito guys ay nagdadala sa atin ng proteksyon. Yan guys, kaya kumbaga maganda din guys ang Himalayan, ano na ito? Himalayan, <laughs> nawala na tuloy sa isip ko. Uy, nakakonsentrate ako sa kakapaliwanag sa inyo. Himalayan <laughs> mantra. Yan. Nakakonsentrate na, nagaganyan-ganyan kasi yung mata ko guys eh. Yung kasi nagko-concentrate ako doon sa evil eye na yan. Yan guys ang ibig kong sabihin kay mahirap ha. Yan guys, kasi minsan yan guys ay naghahatak sa atin pababa. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kaya mas maganda ang lagi kong pinapaliwanag sa inyo, mas maganda guys yung may mga protection tayo, may mga hawak tayong protection o kahit na ano pa yan guys ha. Kasi kumbaga para maiwasan natin yung mga kamalasan sa buhay. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos kapag mayroon kayong ganito guys, kunyari mayroon kayong ganito guys, dapat kahit na isuot nyo yan guys sa kaliwa na kamay ha. Tapos yung bibig niya guys is parang palabas para makakat siya, makahuli siya ng kumbaga swerte, pera. Yan guys ang ibig kong sabihin kasi ganun ako guys, inaano ko lagi yan, para bang inaano ko na sabi ko, mag-ano ka, para bang alam na natin yung kung <laughs> ano yung mga kahilingan natin. Kanya-kanya na lang tayong kahilingan guys. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos iwasan yung basain.
Iwasan yung basain. Tapos, yan ang bawal sa kanya. Tapos, ano pa, kasi may mga ritual to eh. May mga, kumbaga, bliss siya. Kaya, kumbaga, iwasan ang mga bagay na ganyan. Tapos, bawal din guys, dalhin sa sementeryo, bawal dalhin sa patay, sa lamay. Yan guys, kahit na anong mga pampaswerte nyo dyan, pag pupunta kayo sa mga ganyan, dapat wag nyong dadalhin yan guys. Tapos, kapag magagawa kayo ng baby guys, hindi yan maiwasan guys. Lalo may mga jowa-jowa dyan, nagpapakasarap yan sa, ano, sa pagkain, pagkain ng masasarap sa restaurant. Yan guys, ang ibig kong sabihin. Tapos <laughs> ngayon guys, <laughs> baka mamaya ibang iniisip nyo ah. Tapos ngayon guys, aalisin nyo to kapag gagawa kayo ng baby. Siyempre kakain muna kayo sa restaurant. Yan guys. Tapos kapag gagawa kayo ng mga bagay na mga ganyan, alisin nyo yan guys sa katawan nyo. Tapos huwag kayo magpapahakbang. Yan guys.
Ma'am, Lazada po.
Ang mga bawal. Yan guys, thank